Bawal kasi.
Tapos na sir, bagong bago.
First time mo, ma'am,
First time.
Ito, ma'am, therapy massage. Ginagamit to sa hospital pang therapy sa mga
Nag-try na kayo ng ganito, sir?
Hindi pa po.
Bali, pagka nagustuhan nyo ito, balikan niyo sa ospital. Ginagamit to sa ospital ito, ma'am. Halimbawa, isa sa inyo, mga, ano ba yung nature ng work nyo dito? Lagi ba nakaupo, nakatayo? Ano ba kayo
Ako kasi yaya ako eh.
Ah, yaya.
ano, magkaibigan? Magkano ano kayo, ma'am?
Pinsan ko po siya.
Magpinsan?
Kapatid po yung papa namin.
Hindi, sino taga dito sa inyo?
Siya po, kasi malapit siya dito.
Ha?
Siya po yung malapit dito, nagkasambahay.
Ano ba ginagawa dito, sir? Lagi bakasyon?
Pinuntahan ko po siya kay, ngayon lang kami nagkakita niyan eh.
Oo, matagal na po kami nag ano, oo.
Hindi nagkita? Ah, magpinsan kayo.
10 years na siya dito.
10 years? Ikaw, sir, ano work mo dito, sir?
Ako bago pa ako.
Sana po sa Calamba.
Ikaw, bago ka lang dito, ma'am.
Oo.
Kaya pala. Ngayon, pagka nagustuhan niyo po ito, therapy ito, ginagamit po siya sa mga high blood, diabetes, mataas ang uric acid. I-try nyo lang po, ma'am. Bali, ang ikaw, ma'am, isa bahay ka lang nag-work. Ang dami namin customer, ma'am. Ano, ma'am, amo nila, mga high blood. Ngayon, yung kasambahay nila, naging high blood na din.
High blood, high blood nga yun.
Alam mo ba kung bakit? Same lang sila ng pagkain. Kasi ang cause kasi ng sakit, kagaya ng high blood, diabetic sa pagkain.
High blood nga yung ama ko eh.
Kung nasobrahan ka minsan na maalat, siyempre minsan yung kasambahay sila na nakakain ng mga natira, di ba?
Hmm.
O, so yun, minsan mas madami pa nakakain ng kasambahay kaysa amo. Di ba, ma'am? Baka nung bago ka, ma'am, medyo payat-payat ka ngayon, medyo may laman na.
<laughs> Tamaan si ma'am. <laughs>
Hindi, pumayat na nga ako <laughs> ngayon.
Pumayat.
Siguro stress.
Dati, kasi parang hindi ko kaya
<laughs>
Bali, ano yung ano mo dito, sir, trabaho dito?
yung bata. Likot sobra.
Delivery, ano, asukal, harina.
Parang sa palengke?
Dati taba ko nung pumunta ako dito.
Hindi po, ano, wholesale po kami, sa bultuhan.
Kaya nga sa mukha mo stress.
Ang kaya, sir, minimum?
Ano naman po, parang ganun na po kasi sa isang araw, isang biyahe lang.
Kaya wala akong magawa. Malayo ako. Ano kasi ako eh, sa Negros pa.
Bali, ano yung dito doon ka nakatira si ma'am dito?
Tapos siya dito.
Bali, pagka nagustuhan niyo po to, pwede niyo to balikan sa ospital. Mura lang to, pag bibili niyo po siya, 400 lang to.
Hmm. Hmm.
Tapos, ang maganda dito, kahit kayo-kayo lang, ma'am, halimbawa, kayo sir, pinulikat ka, sumasakit katawan mo, kaysa magpamassage ka, kasi siyempre, pagka konti lang kita natin, mahal yung massage, di ba? Lalo na kung pahirapan sa kita natin. Ngayon, kung may sarili kang ganito, kahit ikaw nang gagawa, sir.
Hmm.
Diba, may katrabaho ka, sir, magsalita na lang kayo, sir. What? So yun, so pag nagustuhan mo ito, ma'am, mura lang 400. Kayang-kaya mo bumili.
Mm.
$400 US.
Ano siya, sir, medyo mahal. Ito lang yan, sir. Pag nagustuhan niyo yan, ma'am, pag-ipunan niyo 21,800. Para hindi ka maging high blood, syempre, magtatrabaho ka. Kung mabait yung amo mo, isipin mo, magtatagal ka sa kanya mga 20 years pa, di ba, ma'am? Pagka maganda ngayon, para hindi ka magkasakit, hindi ka maging high blood, diabetes, pwede mo ito gamitin. Kasi pag naging high blood ka, ma'am, yung sinasahod mo din, mapupunta rin sa maintenance.
Mm.
Mahal. Yung iba, ano pa, dahil mataas yung high blood nila, diabetes, kailangan magpa-laboratory palagi. So para maiwasan mo, ito na lang, pag-ipunan nyo to, sir, ha? Pwede mo to gawin sa business sa ano, ma'am. Halimbawa, ikaw ayaw mo na magtrabaho dito mga after 10 years. Pwede mo to gawin business sa probinsya. Madami kumikita magkaroon ng arthritis. Dito naman, sundan mo lang to kasi talampakan, madaming ugat na direkta sa organs. Ma'am, para hindi masira ang kidney mo, dito mo lang siya lagi tutukan. Kidney, liver pati dito, sir, para hindi ka magkaroon ng bato sa bato. Kailangan nyo kaya ito, ma'am, lang taon ka na, ma'am, wala ka pa sa 30.
29 po.
Malapit na.
Malapit na. Malabas ka na sa kalendaryo. Ngayon, ang gawin mo, pag-isipan mo na lang to.
Hmm.
Kayang-kaya mo yan, 31. May anak ka na ba, ma'am?
Meron na po.
Ikaw, sir.
Wala pa rin.
Binata pa siya.
Bomba si sir. Ang gaganyan nyo lang po yan, sir. Pag nagustuhan nyo, pag-ipunan nyo, regalo nyo. Saan ba province, sir?
Negros Oriental.
Ano salita doon?
Bisaya.
Kaya.
Bisaya. Bisaya pala kayo. Bisaya din ako, taga Mindanao, pero konti lang alam ko ng Bisaya.
Dito ka na din lumaki.
Gamay lang. Ano ko dyan, sir?
Gamay lang.
Ka ng arthritis? Pwede mo siya gamitin kahit isang part ng katawan. Tsaka maganda dito, meron po siyang warranty. Value product, pagka nasira, papalitan siya ng bago.
Hmm.
Palit bago yan, ma'am, pag nasira. Pag na, alimbawa, ma'am, pag kulang yung pambayad mo, di ba mahal 21? Isang lamo lang yung kumikintab sa katawan mo, mabili mo na siya.
Nako.
Ganun mo lang po siya. Pag-isipan mo yan, ma'am, ha? Sa kabila, sir, pantay ko. Baka maglakad ka, patabi mo. Ma'am, ayan yung isang set niya. Pag-ipunan mo yan, ma'am.
Pag-ipunan muna namin.
Wait lang, kunin ko ah. Parang,
Tapos, gamitin mo yung ID mo pagbalik po yun. Para mabawasan, di ba, pag sinearch mo yun sa Google, ma'am, sir, ay lalabas dito kahit sa Shopee, sa Lazada.
ay, sorry.
Kahit sa Lazada, sir.
Napix lang po talaga siya.
Masarap siya, ma'am, no? Wala siyang matatamaan na masakit.
Mm.
Ma'am, pag-ipunan mo to ha.
Napix lang talaga siya.
21,800.